Ang pinakamalaking balete dito sa ating bansa, mga idol. Mukha lang siya nakakatakot. Pero hindi naman. Pero magugulat ka dahil sa sobrang laking puno nito na nagsimula sa ugat, mga idol. Kita nyo naman, oh.
Forma ko dito, <laughs> nakaipit ako sa ugat mga idol. Parang ginagapos ako ng ugat eh. Oh. Mga idol, papasok. Ito na nakakatakot dito. Si Kuya, pinapapasok na kami sa loob eh. Parang, <laughs> sir, sigurado ka ba papasok tayo sa loob?
Tingnan natin, sir, kung anong meron.
Okay, dito na nakakatakot dito. Okay na sana yung pa-drone-drone si Kuya eh. Pinapasok kami sa loob ng ano, balete eh. Oh. Sige, papasok kami.
Yes po!
Ayan.
Sana po.
Papasok kami mga idol. Ayan. Pasok. Papasok. Sasama pa ba ako dyan? Para. Ayan mga idol.
Kasya pa po.
Aray ko. Ayan. Eh.
Pwede ba lahat?
Eh. Ha?
Hindi yung matatangkad daw sa likod.
Nasa loob kami ng balete mga idol eh. Oh.
Dito ka sa likod, matangkad ka. Oo, mauntog ka.
Ayan. Ito na kami sa loob.
O, tayo-tayo lang ha.
Ay, ito.
Shout out.
Tama.
Sigit lang.
Ayan oh. Nako.
Game.
Si Kuya eh.
Game na kuya, nakasabit ako. Walang kaway-kaway.
Mamaya, paglalabas ka, kakaway ka.
Nice post, Doc Ems.
Wala bang hanggang 4, kuya? Grabe na.
Bilang nga po yung sa picture, siyam lang kami ha.
Lockdown daw, lockdown.
Ito yung daan.
Kita yung bilbil ko eh.
Ang hirap pag...
Dito kami galing. So, dito daw kami dadaan.
Opo, kasya po ako dito. Kasya ako dito.
San?
Sir, ibang dimension ang lalabasan mo yan.
Sir, baka sa iba ka na lumabas. Bahala ka. Dito tayo.
Kaya mo ba?
Dito na, dito na.
Nawala nga yung hilo ko eh.
Dito na kami.
One by one daw.
Ito yung loob ng balete mga idol eh. Oh. Loob ng balete.
One by one?
Oh. Grabe yung loob mga idol oh. Oh. Eh, siyempre, ay hirap maiwan dito. Baka hindi na ako makalabas. Oh. Nako.
Ayaw ko eh.
Mas matanda pa sa akin tong ugat.
Sana doon lang yung balabay mo, ma'am. Balabay ba yung balabay?
Sir Mark, okay ka lang ba dyan?
Okay lang po.
Hindi pala Diyos, ang Bitania.
Ayan na,
Ano to? Individual ano na to? Individual video.
Bahala na. Bahala na ito eh.
Kailangan magaling ka na mag-post dito.
Nasaan na ba yun?
Pagaling ka na.
Nawawala na yung daan, sir. Nasaan na ba yung daan? Naligaw na ako sa loob ng balite, oh. <laughs> Hindi ko, sa sobrang luwag mga idol ng loob, hindi na makita yung papalabas. Dito ba? Ayan, daan. Oh. Grabe. Eh, dito ang to. May nakita na kami. Daan. Masikip eh. Oh. Ayun. Oh, yeah. Ah. Sus, doon kami galing yan, oh. Oh. Yun yung loob mga idol, ang parang oh. Ano ba to? Yung forma ko dito. Forma ko dito, <laughs> nakaipit ako sa ugat mga idol. Parang ginagapos ako ng ugat eh. Oh. Oh, yeah. Yan, oo. Ayun. Ayun, nakalabas na tayo mga idol. Ah, dito tayo.